Ah. Ay tulo na, may tulo na. Ah, hirap maghanap ng may tulo. Ayan. <coughs> Ah, hirap. Ito na, ito na. Ayan, may tulo na. Ah, ayun. Kita ko na ang tulo. Ayan. Saan nanggagaling? Karoon na yun ng tulo. Ayan, galing dito. Ito, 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 ito. Asa na? Ito. Dito, tapos gagapang dito. Sahuran natin yan. Ah. Ay, ako, ang hirap. Wala pang baklasin yung kisame. Ayan. Dahil sa bagyong Kristine, nagkaroon tayo ng tulo sa bubong. Ayan o. Ayan. Tapalan natin ng Vulcaseal. Ah. Ah. May tulo na. Ayan.